Ronaldin Emily.
Ilang taon na po kayo?
thirty.
Gaano na po kayo katagal sa trabaho niyo?
Dito ay five months.
Ah, simula pa lang.
Nagugustuhan niyo naman po ang pagtatrabaho dito?
Mahirap po.
Mahirap, wala namang trabaho mo.
<laughs> Oo nga naman, kayo naman eh.
May asawa na po kayo?
Meron.
Anak po?
Meron.
Ilan po anak niyo?
Tatlo.
Nakasasapat naman po yung kinikita niyo?
Nakakasapat naman.
Before po itong trabahong to, ano, ano, may iba pa ba kayo naging trabaho?
Yung sa ano, sa kantin. Dito rin. Service.
Pero first time niyo pong maging utility worker. Um, tanong ba?
May mga benepisyo na po kayo natatanggap?
Yung sa S S. S S. Saka Pag-ibig.
Ano po ba kayo, ano? Direct hire o may agency?
May agency.
May agency.
Eh, paano, paano po kayo nakikisama sa mga kasamahan niyo?
<laughs>
Di ano, yung, halimbawa, pagka may, may, yung, halimbawa, may mga kailangang tulong, di yun tinutulungan ko.
Tulungan po.
Wala naman pong ano, problema, mahirap pakisamahan, hindi naman.
Meron naman, merong mahirap kasi hindi naman, hindi naman pare-parehas ang ugali ng tao.
Ah, dahil hindi naman, you cannot please everybody, sabi nga nila. Sa ano nyo po, sa mga amo, wala naman.
Wala naman, ayos naman.
Yun po. Sige po.
Yun lamang po.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.